Ano lugaw? Pagkain ng aso yan eh. Tsaka di ba sabi ko sa'yo, huwag ka na babalik dito? Ang dami mo nang ninakaw dito ah.
Kumain na po kayo.
Umalis ka rito.
Ay, maglalaba pa pala ako mamaya.
Hoy, Neng! Andiyan ka lang pala. Di ba sinabi ko sa'yo, huwag mong papakialaman yung mga laro ng anak ko?
Inaayos ko lang po.
Ang gulo-gulo mo, lagi na lang ako nahirapan na ako magsalita sa'yo ah. Ang pangi-pangi doon sa sala. Linisin mo nga, bilisan mo umalis ka dyan sa mga laro ng anak ko. Paulit-ulit ako sa'yo ah. Paborito niya itong mga to eh. Ayaw.
Inom na po kayo ng gamot.
Anong gamot? Kakainom ko lang ah.
Hindi pa po kayo nainom ng gamot.
Hindi mo ba nakikita yung mga yan? Ang dami na oh, 50 na inainom ko gamot. Lalason na ako eh. Ilayo mo yan. Ilayo mo yan. <coughs> Ilayo mo. Ang dami na, di ba Ano ba naman? Bumalik ka nga muna sa ibang bansa. Huwag ka na muna dito tumira. Nauubos lahat ng mga pagkain dito. Gulo-gulo. Ano umalis dito? Ayoko na dito.
Gusto niyo po ba kumain ng kanin?
Ayoko. Bili mo na lang akong lugaw doon. Lagi na lang. Asan na ba yung ibang ganito? Sira na oh.
Ito na po yung lugaw.
Ano lugaw? Pagkain ng aso yan eh. Tsaka di ba sabi ko sa'yo, huwag ka na babalik dito? Ang dami mo nang ninakaw dito ah.
Kumain na po kayo.
Umalis ka rito. Sinabi ko sa'yo, huwag ka nang babalik dito.
Ayan, ang ganda nito. O, Neng, kailan ka dumating? Neng, pakitawag mo na yung anak mo doon sa barangay. Kasi sabihin mo, malapit na mag alas 12. Alam naman niya, pag bagong taon, dapat sama-sama kami. Mamaya magising ang nanay niya, magagalit na naman. Pakitawag mo na lang ha. Tsaka, ito yung regalo ko dahil gusto nyo lagi. Pag Pasko, bagong taon, dalawa yung regalo ko. Pakitawag mo na agad ha. Sige na. Dito na lang to sa ilalim para mamaya susurpresa ko siya. Tulog muna ako. Kanina pa ako paalis-alis. Sobrang traffic pa doon sa baha. Sana umuwi na yung anak ko. Namimiss ko na yung anak ko. Tagal-tagal ko nang di nakikita yung anak ko. Gusto ko pagising ko, andito na yung anak ko.
Kain na po tayo. Mag-aalas 12 na po. Kain na po tayo. Kain na po tayo. Kain na po. Gising po. Kain na po tayo. Pa! Pa!
Pa!
Ano ba nangyari, nak? Ba't naman galit na galit sila sa akin dun?
Papa, hindi po bahay natin yung pinasukan niyo.
Ano hindi bahay?
Pa, eh, kung magpa-check up ka na po kaya. Kasi Papa, napapadalas na po yung ganyan mo po eh. Di ba po Papa, noong nakaraan po, naiwan mo po yung plancha na nakabukas po sa kama. Buti po Papa, nakita ko po. Tapos Papa, kagabi po, nung niluluto niyo po, sobrang lakas po ng apoy. Eh Papa, parang nagiging makalimutan ka na po kasi. Check up na po tayo, Papa.
Anak kasi, parang natatakot ako pag nagpa-check up ako tapos kung ano sabihin ng doktor, kung ano nangyayari sa akin, anak eh. Lalo't dalawa lang tayo dito. Nag-aaral ka pa. Baka pagod lang ako, nak. Baka kailangan ko lang maraming tubig, yung tulog na mahimbing. Wala kasi mag-aasikaso sa'yo, anak, pagka sinabi ng doktor na kailangan ko ng gamutan.
Eh, Pa, kesa naman po ano pong mangyari sa inyo. Kaya Papa, pa-check up ka na. Huwag kang mag-aalala. Aasikasuhin naman po kita.
Pangako mo, anak, kung ano man sabihin ng doktor, alagaan mo ako.
Opo, Papa.
Anak, kasi magmula nung sumama sa iba yung nanay mo, wala naman ako ibang gustong mangyari kundi yung ikabubuti mo. Kaya lang parang sobrang laking epekto rin sa pag-iisip ko yung nangyari. Anak, pangako mo ah. Kung ano man sabihin ng doktor, ano, wag mo akong iwan ha.
Opo, Papa. Papa, kung paano niyo po ako inalagaan, masigit pa butong kung paano ko po kayo aalagaan. Tsaka Papa, kahit maging zombie ka pa, kagatin mo na lang ako para parehas tayong zombie. Basta Papa, kahit anong mangyari, hindi po kita iiwanan.
Hindi anak, para sa'yo lalaban ako.
Pa! Pa! Papa! Papa!
Maghihiwalay na naman yung taon. Ang hirap magsaya. Lalo na, ito rin yung araw na may pinakamasakit na nangyari sa akin. Alam mo pa, hindi ako nagsisisi na tumigil ako sa pag-aaral para alagaan ka hanggang sa huling hininga mo. Lalong-lalo na ako yung tao binabanggit mo sa pangalan na mahal na mahal mo.
Nak? Anak?
Naalala niyo na po ako?
Ano?
Ah, wala po.
Hindi, Neng, kasi gusto kong gumawa ng letter sa anak ko. Eh, ikaw na magsulat kasi parang nakalimutan ko yung letter bigla. Kanina alam ko yun eh.
Ano po yung sulat?
Pakilagay mo nga. Matulog ka ng maaga para hindi ka mahuli bukas sa eskwela. Huwag mong kalimutan kainin yung breakfast na hinanda ko. Mag-ingat ka lagi. Mahal na mahal ka lagi ni Papa mo. Nag-iisa kong anak, Amanda. Yan, dali mo na doon sa kwarto niya, ha? Kasi baka bukas tanghali ako magising. Pakisabi sa kanya, ha?
Opo.
Sige na, Neng, tapos uwi ka na sa inyo. Salamat.
<laughs> Pa, tumatanda na din ako. Gusto ko, Papa, pag dumating na yung araw na oras ko na din, gusto ko pa, ikaw yung susundo sa akin, ha? Alam mo pa, miss na miss na kita.
Mahal na mahal kita, Papa.